Yung unang ilalabas na polvoron evidence ay document muna. Okay? Yun yung plano. Dokumento muna, hindi muna yung finale. Lumuhod si Senator Imee kay Pangulong Duterte para wag pangalanan si Kuting. Legit yun.
Pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo.
Una daw ilalabas ang ebidensyang dokumento, sabi ni Maharlika sa kanyang vlog, na maaaring ang sinasabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na narcolist kung saan nakita niya mismo ang pangalan ni President Bongbong Marcos. Ayon kay Maharlika, unang ilalabas ang dokumento at isusunod naman ang video ng polvoron ayon sa plano ng may hawak nito. Kung matatandaan, nauna nang ibinunyag ni Maharlika na nakiusap si Senator Imee Marcos kay dating Pangulong Duterte matapos lumabas ang pangalan ng kanyang kapatid sa narcolist ng PDEA, na kinumpirma naman ito sa kanyang speech sa Maisug Prayer Rally sa Davao City kamakailan.
Actually, the polvoron video at yung ibang ebidensya. Okay, I'll tell you something about it. <laughs> I'll tell you something about it. So yung evidence kung paano ko siya nakita, hindi siya na-forward sa akin. While we're talking, shinare screen niya sa akin. Okay? Shinare screen sa akin nitong, actually dalawang personality eh. Shinare screen niya sa akin yung tungkol sa polvoron. Hindi ko naman ni-record kasi I don't do that. Unless na pinayagan niya ako. Okay? So sabi sa akin, Miss Maharlika, look. <laughs> So syempre nataranta ako ng bonggang-bongga. Sabi niya, isi-share ko yung screen ko. Ganon siya mag-trust sa akin. Excited na kami sa polvoron. Okay, so yung mga evidence, shinare screen niya sa kanyang phone. Eh, di ba pwede mong sabi nila AI, eh bahala na sila. Basta lumabas yung mga dapat lumabas, eh you guys decide, wala namang sapilitan eh. So nung sinishare screen niya sa akin, so sobrang na-excite ako. Kaya right there and then, sinabi ko sa inyo yung possibility na ilalabas na. Pero I believe dahan-dahan lang. Yung unang ilalabas na polvoron video na <laughs> nadudulas yung bibig eh, no? Hindi muna video. Yung unang ilalabas na polvoron evidence ay document muna. Okay? Yun yung plano. Dokumento muna, hindi muna yung finale. Eh, palangga, again, hindi ko hawak yung ebidensya. Okay? Doon sa document, nakita ko, and iba pa nakita ko. I'm not, Wala kasi sa possession ko, pero nakita ko. Okay? Wala sa possession ko, nakita ko through share screen. Pero hindi ko siya ni-record. Pero nakita ko. Pero I believe this April, this person will allow me to show you the first part of the evidence. Kasi alam ko, kating-kati na rin naman kayo. Kahit naman ako, kating-kati na ako, gustong-gusto ko. Pero wala sa posesyon ko. Pero nakita ko, <laughs> okay? Hindi ko hawak, pero nakita ko. Yun lang ang gusto kong ma-assure sa inyo. Right? So, maliwanag tayo dyan. So, kung yung sa paper documents, pwede kong, hindi pwede. Alam ko ipapalabas na yon. I-allow niya na ipapalabas yan kasi hindi pwedeng hindi. Doon sa video, kailangan nun ano eh, may mga pinost na nga yan yata si Sasa kasi si Harry Roque. So, kailangan si Spokes, dating Spokes Harry Roque, na kailangan talaga yon kasi i-deny nila yon eh. I-deny nila and everything na tama yung sabi ko, no, baka AI yan. So, dapat it should be authenticated. Parang sinabi ni Lisa Smugs doon sa kanyang video, audio message na na-authenticate niya na lahat yung mga peking ebidensya niya. So, <laughs> Miss Maharlika, sabi mo hawak mo na pero nag-aantay ka lang ng signal. <laughs> Sabi, ikaw talaga, Jovelyn. Okay. <laughs> Okay, basta, yun yun. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. <laughs> Kayo naman, masyado niyo akong pinipiga. Okay, masyado niyo akong pinipiga. Pero antayin ko pa rin yung basbas. Okay, antayin ko pa rin yung basbas. Pero anong date na ba ngayon? Siguro after Holy Week, ilabas natin pag pumayag siya. Okay, ilabas natin yung first part ng evidence. At yung isa ay they will decide about it. Ano, they will decide both. Pero yes, basta wait lang tayo. Muno niya na over daw illegal drugs. Eh, you are the most credible sexy love. Eh, totoo naman talaga yung polvoron, palangga. Okay? Totoo naman ang polvoron. Kaya nga antay-antayin nyo lang. Totoo yun. Kasi you know what? Yung kinuwento ko sa inyo, pag pinayagan niya ako, na sasabihin ko kung sino yung source ko. Pero I think she is not ready. Tungkol dun sa lumuhod si Kuting, lumuhod si Senator Imee kay Pangulong Duterte para wag pangalanan si Kuting, legit yun. Oo, legit yun mga palangga. Antayin nyo lang. <laughs> Inip na kami. Ako man, naiinip. Kung pwede nga lang, ngayon na natin ilabas, eh, di ba?
Mr. President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh.
It is your responsibility sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pabor lang ako namang nagmamakaawa kasi it will divide the nation at madugo itong panahon na ito. Alam mo, Mr. President, sabihin ko maya sa tao kung ano ka. Noong unang panahon, hindi tayo puro Bisaya, nagkita-kita doon sa Luzon. There was a community of Filipinos. Galing Visayas, galing Ilonggo, galing Waray, galing Mindanao, galing Jolo, galing Lanao, Cebu, Samar, at taas, Pampanga, Aparri. Nagkita-kita yung mga minono natin. Kasi hinawakan tayo ng Espanyol, pati Amerikano. Nung dumating ang panahon na tayo'y nagkaharap na, sabi ng mga lolo natin, ano ang gawain natin sa bayan natin? Pwede ba tayong magbarangay-barangay lang o magkaisa tayo? Di na bale, iba-iba ang salita natin. It was agreed by the Filipinos then of all walks of life, Ma-Ilocano, Ma-Cebuano, mga taga-Mindanao, they agreed to form a constitution. Alam mo, yung constitution parang bahayan sa tao. May poste. Sabi natin, ano, magawa tayo ng magandang opisina where we can meet and talk about the destiny of this country. Doon, they agreed na may malaking bahay, may poste, mamalaking poste, at may mga muebles at kwarto, living rooms and all. Ang usapan na from time to time, lumalaki na ang bayan at magdagdag tayo ng mga opisina sa mga opisyal. Maganda yon. Bahay yun. Mga sahig, nandyan lahat. Lamesa, desks, chairs and everything. Wala tayong pinag-usapan na sirain yung bahay na yun. It was intended for posterity at inabot sa atin yung konstitusyon na yan. Although it was amended and modified, but it is still the fundamental law since 1935 hanggang ngayon. At what keeps in Ilocano, Bisaya, Waray, Moro, bakit tayo nakaisa? Magkaiba ang salita natin, ang pagkain iba, ugali iba. But bakit tayo andito ngayon? Dahil sa isang bahay. Yung bahay na yan, yung papel, the Constitution. Ngayon, ang Constitution is supposed to be a permanent thing. Ang batas na binigay ng Constitution sa Congress, sa lawmakers, they can make laws every day, modify, change it if they want, every week. Okay lang yan. Huwag ninyong pakialaman ang Constitution kasi yun ang bahay opisyal ng Pilipino. Anak ka ng... Bakit pumasok sa utak ninyo yung People's Initiative?
Anong nakain ninyo? There's nothing wrong with the Constitution right now. The environment in the Philippines seems to be positive, okay. Wala namang problema. Araw-araw nakikita tayo. Punta Maynila, marami akong kaibigan, mga brad ko, mga classmate ko. Okay ang buhay natin. But suddenly, nandito yung People's Initiative. Alam mo, sa umpisa pa lang, nagdududa na ako. Bakit? People's Initiative manggaling sa tao. Dapat yan galing sa mga purok at doon sa barangay at doon sa DILG, ipasa nila sa syudad, sa probinsya, at sa national office. Dito mga congressman, alam ninyo kung magkaletse-letse ang buhay na ito, sabihin ko sa military, sirahan ninyo yung Congress. Magastos, nagbabayad tayo, nag-usik-usik sa kwarta. Sige pamayad para People's Initiative. So, what is the motivation? Galing ba sa puso ng tao yung pinipirma niya? Hindi yung pirma niya yung petition para ito, kaming nagsipirma dito, pumayag na merong pagkaiba ngayon sa Constitution. Pirma lang, pati pera. Anong klase yung putang inang yan? Ganon na lang ang tingin ninyo sa Pilipino. Pagka ganon, maghiwalay-hiwalay na tayo.